Madalas nating naiisip na parang ang bilis naman yatang lumaki ng mga bata ngayon. <laughs> Parang instant. Ganon din si Otep. Parang kailan lang ay natuto siyang dumapa, maglakad, magsalita, sumulat at magbasa. Tapos parang sa isang kisap mata lang, parang sa isang iglap lang, ay may binatilyo na pala kami. Pumapayat na rin siya at mabilis na tumatangkad. Pero kaakibat ng mabilis na paglaki ay ang mga pagbabago rin sa katawan na hindi lang kami o hindi lang tayong nakapaligid sa kanya ang nakakapansin, kundi maging siya rin. At madalas, nagkakaroon siya ng mga kalituhan sa nangyayari sa kanyang pangangatawan. Minsan sasabihin niya sa amin, parang pumipiyok ako, Mommy, Daddy, parang lumalaki na yung boses ko. O kaya naman, Mom, Dad, tinitigyawat po ako. <laughs> Normal naman ang mga yon sa teenager o kahit na sinong teenager dahil nagbabago na rin ang kanilang hormones. Isa rin sa madalas na maging problema ngayon ni Otep ay ang makating anit dahil sa dandruff na makulit. Kasama rin kasi ito sa kanyang mga pinagdadaanan bilang isang teenager. Kaya naman syempre, to the rescue tayo dyan. Ayan nga, tuwing bago siya maligo ay nililinis ko muna ang kanyang ulo sa lababo. Talaga namang kinukuskus ko yan. Pinagtsatsaga ang linisin ng medicated shampoo. Para siyang araw-araw na may hair spa, <laughs> ika nga. Ganon pa man, madalas, madalas pa ring mangati ang kanyang anit. Kaya naman, naparesearch na ako. At biola! Ayun nga. Langis daw ng nyog ang epektibo. Ayan nga, kaya susubukan ko ito. Ayan, bibili tayo ng gata ng nyog para gawin nating langis.
Price range na. Thank you po. Salamat po.
Thank you po. Yan, isa lang natin ang ating tatlong gata. Ng tatlong tasang gata ng nyog. Bali, tatlong nyog din to, guys. Gawin nating langis. Kasi meron namang mga nabibili, pero mas gusto ko kasi itong fresh talaga. As in, wala na siyang kasamang mga preservatives or any chemical na ihahalo. Pag nilangis mo to, langis talagang puro. Kasi ganito rin naman yung ginagawa ni nanay noon sa buhok namin, lalo na nung teenager kami. Talagang dumadaan talaga sa ganun, mga kati-kati, balabalakubak. Talagang langis din talaga ng nyog ang pinangmamassage sa ulo namin. Ginagamit na parang shampoo. Ayan! Madali lang to, guys. Halu-haluin lang natin yan. Ipakita ko rin sa inyo ang paglalatik. Baka mga muy kakanin si Ote. <laughs> Ayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Unti-unti nang lumalabas ang ating fresh na langis. Galing sa tatlong niyog. Oh. Pero mukhang kakaunti lang makukuha natin dyan. <laughs> Kasi magiging latik yung meat na to. Ayan, oh. Healthy oil. May mga nabasa rin ako na ibang mga research, may mga studies na rin. Ito talagang mantika ng nyog. Ito rin yung maganda na gamitin natin na pangluto. Kaya lang, mahirap din siya maglangis. Mahirap din magluto ng langis. <laughs> Kasi ito nga, oh. Halu-haluin mo talaga para hindi rin naman masunog. Pero actually, hindi naman siya masusunog eh. Dahil nga may langis nga siya. Pero, kailangan mo pa rin siyang haluin para hindi dumikit. Lapit na! Konting-konti na lang, may mga latik nang lumalabas, oh.
Ayan o. Oh. Diba? Whew. Yan, konting-konti na lang. Malapit na malapit na. Mga isang basong langis din pala ang makukuha natin sa tatlong tasang gata. Ayan! Tingnan nyo guys. Okay na to. Palalamigin na lang natin. Hindi naman natin masyadong susunugin yung latik. Ayan, yung langis oh. Grabe. Ayan. Palalamigin lang natin bago natin sasalain. Kasi yung latik daw, kakainin niya ni Daddy D. <laughs> Papapakin niya, patayin na natin kasi baka masunog pa. Papapakin niya yung latik. Ah, napakasarap kasi niyan. Nung araw din kami din ng mga bata kami, pinapapak din namin yung latik. Yan. Okay na yan, palalamigin lang natin. Tapos bukas, dahil walang pasok, i-apply natin sa scalp ni Otep, sa hair ni Otep. Ayan. Uh, ayan o. Oh. Latik na do. Ayan. Oh. Ayan o, ang dami rin pala. Isang baso rin. Lagay ko. Okay. Lamigin natin. Yan guys! Ito na ang ating langis ng nyog. Tada! Ganyan karami yung nakuha natin doon sa tatlong tasang nyog. Ayan. At eto na syempre si Otep. Ayan. May konti-konti pa rin naman siyang mga flakes lang. Pero hindi talaga yung balakubak na todo-todo. Oh. May konting puti-puti lang nako. Ayan, oh, ayan, mga ganyan-ganyan, oh. Yan. Yan! Susubukan natin ngayon sa ulo ni Otep. Eh, papakita lang natin yung procedure. Pero kasi talaga, sa ulo natin niya gagamitin. Sa ulo niya. Yan. Tapos, syempre, meron ako ditong cotton buds. Ganyan ako pag nag, ano sa kanya eh, naglagay ng baby oil. Nung una, baby oil kasi yung nilalagay ko. Eh, mas ano yan, hawakan mo. Linggo naman ngayon. Weekend. Okay lang na mag-amoy puto siya. Ayan, ganyanin natin. Sa anit. Kasi sa anit naman nag-uumpisa yung dryness eh. Sa anit nag-uumpisa yung mga flakes na makati-kati. Ang linis nga ng ano niya ngayon, konting-konti lang yung flakes niya. Kaya lang syempre, ayan o, mayroong konti. Para naman ma-moisturize ang kanyang scalp.
Yan. Bango! Amoy suman, amoy biko.
Nagutom ako nito.
<laughs> Magugutom ka talaga. <laughs> Tuwing maaamoy mo ang sarili mo, magugutom ka. <laughs> Ganito lang daw yung gagawin. According sa mga research ko din at according din sa ginagawa ni nanay sa akin dati. Ginaganyan-ganyan niya lang yung, yung langis sa anit. Tapos, ibababad to ng mga fifteen, ten to fifteen minutes lang. Para syempre mag-penetrate yung ano muna, yung langis ng nyog. Ang bango. Saka babanlawan. Tapos, yung pagbanlaw niya, hindi muna siya lalagyan ng shampoo. Ito na yung para magiging shampoo. Kasi nga, dry nga eh. Minsan yung shampoo nga yung nagko-cause ng dryness eh. Hindi muna natin, gagawin natin tong alternate doon sa kanyang shampoo. Tapos gagawin ko to sa kanya every three days. Tapos pag may school, syempre ayoko namang mag-amoy ano siya, kahit kasi banlawan mo yun ng tubig. Pag yung katabi niya ay nadikit sa kanya, marami pa namang nagpapaturo kay Otep ng math. Wow. Siyempre pag nadikit sa kanya yun, sabihin, grabe naman yung ulo ni Dane, amoy ano, amoy puto.
Kakatin ba ba?
Sarap na to ah, sabi. I-massage natin ng konti sa scalp. Meron pa ba, anak? Wala na, kulang pa. Dagdagan natin. Siguro mga dalawang kutsara. Mga isang kutsara lang yun eh.
Ay, nagugutom ako.
Bango no? <laughs> Nakakagutom ba? Yan, siguro kasya na to ng ilang, ano niya, ng isang buwang gamit namin. I-maintain ko na na ganyan ang buhok niya.
Grabe ka bango.
Kasi nung hindi pa naman siya teenager, hindi naman nagkakaroon siya ng mga, ano, mga flakes. Ngayon lang na talagang syempre, wow, nagbibinata. Nag-iiba na yung hormones. Kaya talagang ano na, kailangan na yan. Ayan, meron pa. Ayun. Iubos na natin para malinis ang ano mo, lahat ng anit mo ay malagyan ng ating natural moisturizer. Wow! Saan pa tayo? Kasi pag mas bata, mas maganda talaga yung natural ang gagamitin natin, mga organic. Ayoko namang paggamitan siya agad ng mga kung ano-anong medicated na ma, ano naman yung chemical, matapang.
Tingnan mo mamaya pagkatapos mong maligo, ang ulo mo, bukod sa madulas ang buhok mo, tapos parang ang presko-presko ng anit mo, amoy biko ka pa. <laughs> Sobrang fresh pa ng amoy. <laughs> Ah, diba? Oh? Ganyan nga ang pamada ng mga sinaunang panahon eh. Di ba langis ng nyog? O, sinong relate? <laughs> Alam ko, sobrang dami naming mga seniors na ano, na subscribers and viewers talaga naman. Sobrang dami. Kasi nakikita ko sa analytics po, almost uh, fifty percent ng aming ano ay seniors. Kaya, makaka-relate sa pamadang langis ng nyog. Lalo na yung taga-probinsya. <laughs> O, di ba? Nga. Wow! Ibababad muna namin to ng mga ten minutes lang naman siguro. Kasi hindi naman masyadong maraming ano siya. Sobrang konti lang ng mga flakes niya ngayon. Siyempre, ayaw lang rin naman kasi namin ni Daddy D na nakikita yan ng mga klase niya, mga puti-puti, ganyan. Pero sabi naman ni Otep, hindi lang naman siya kasi nga syempre pare-pareha sila ng age. Halos lahat sila nagkakamot. Ayan. Pag talagang gumanda ang buhok mo, pati ang scalp mo walang kate, i-recommend mo sa mga kaklase mo. Langis ng nyog lang yan. <laughs> Ayan, mamaya, papakita ko sa inyo kung paano banlawan ang buhok ni Otep. Wait muna tayo ng ten minutes. Ayan, guys. Ito kasing pino na suklay na to, ito yung ginagamit ko kay Otep talaga sa pag-cleaning ng ulo niya. Since naka five minutes na kami, lumambot yung ibang flakes na nandun sa kanyang head. Oh, nakakatawa talaga ang langis ng nyog. Oh. Hindi na siya kailangang kutkutin or ano, dahil kusa siyang, ayan, oh. Kusang natatanggal. O, diba? Talagang effective talaga na moisturizer. Saka at least hindi siya masasaktan na kukut-kutin kasi minsan. <laughs> Kasi minsan talaga guys, nagigigil ako sa kanyang anit. Inaano ko talaga. Inaano ko, ginaganyan ko ng, parang kinukutkot ko ng konti na gano'n ng suklay na to. Kasi pino to eh, yung suklay na to. Para mawala yung kati niya, syempre. Eh kapag pala may ganito, kusa na siyang nababaklas. Ayan oh, kusang umaangat yung mga ano niya, mga flakes. Kasi hindi naman ito yung klase ng dandruff na talagang pangmatanda na makakapal. Hindi naman ganun. Pangbata lang talaga to. <laughs> Pangbatang dandruff. Pero syempre, makati pa din yan. Kawawa naman ang estudyante. Yung kumakamot. Nakakatuwa. Kusa siyang umaangat. Kaya talaga palang pag hinugasan mo, mapapasama na rin yung mga flakes niya.
Eh, pero para mabilis nga, sabi ko, saka para makuha lahat, halos, itong gamitin natin tong ano na to, suyod. Ayan, o, oh, di ba? O, di, ano, ang bilis, o, tanggal ang kanyang flakes. No more kamot. Dito kasi sa side na to, o, yan, o, yan, o. Kasama sa, ano talaga yan eh, sa pagbibinata. Walang nakakaligtas sa hormonal <laughs> imbalance pagdating ng ganitong age. Yan! Pwede na nating banlawan. Naging kamukha na ni Jose Rizal ang pamada niya. Oh, yan. Ba't parang may pabana kang ganyan? Hindi na gel eh, oh. <laughs> Wait, isang smile ako dyan. <laughs> Sa mga nagpopogian na po kay Otep. Oh. <laughs> Thank you so much naman. Super proud naman yung daddy niya. <laughs> Kasi kamukha na siya ng daddy. Yan, banlawan na natin, anak. Banlawan na natin. Yan. Yan, dito ko siya ini-spa. Everyday yan. Pag pala nagti-teenager ng ating mga anak, nasa adolescent period, ang dami mong dapat gawin din talaga sa kanyang ano, tulong. Kasi kung siya lang rin, syempre nagbabago rin yung kanyang katawan. Hindi niya rin naman maintindihan kung anong gagawin pa, syempre. Kaya tayong mga nanay, mga parents, tayo talaga yung tutulong sa kanila. Kaya everyday yan, parang hini-hair spa ko siya ng ganyan. Oh. O ngayon, babanlawan natin. Pero pag may klase, hahaluan ko to ng konting shampoo para naman hindi siya amoy na amoy yung langis ng nyog. Kasi ma- maamoy din to eh. Pero pag natuyo mamaya, tingnan namin kung ano. Mukhang hindi naman, mukhang nawawash din naman ng konti. Yan. Para malinis. Of course. Okay.
Ang sarap sa pakiramdam na nakapagpapalaki na tayo ng ating mga anak, nakapag-aaruga. Gabayan natin sila sa kanilang bawat hakbang, sa bawat pagbabago at sa kanilang bawat pagtakbo. Agapayan natin sila hindi lamang sa pisikal na aspeto ng kanilang buhay, kundi maging sa emosyonal, mental at espiritual. Tulungan natin sila sa kanilang paglago, hindi bilang isang perpektong nilalang, kundi isang mabuting tao.